So, what's up po sa inyo mga tol, no? Uh, dito po tayo sa lugar ng ating magulang. So, sisilipin po natin yung mga alaga nila. At uh, dito na po yun. So, samahan nyo ako at uh, silipin natin yung mga alaga ng ating magulang. At saka sa mga kapatid ko yan, yung mga hayop na yan, uh, sa kanya po yan mga tol. So, tara, let's go! So, ayun mga tol, uh, may pato, mm, tapos manok, saka pabo. Ayan. Ayan po ang mga alaga ng dito po sa lugar ng ating uh, magulang. So masarap sa pabo yan, uh, paborita uh, tawag dyan. At o, o kaya ay lechon mga tol. Sobrang sarap. So kaya mga tol, no? At sa dito mga tol, yung ginagawa ng pispa na pispa na una ay medyo mababaw na, hindi na kasi na inaayos. Dito marami sanang mga hito dito. Tsaka ano, pantat ba, Taiwan o kaya ay dalag. So ngayon ay mababaw na. Siguro mayroon pa siguro naman na laman yan mga tol. Ayan mga alaga. Nanghihingi na ng ano yan. Nanghihingi na ng pagkain yan. Kaya pag wala kang ulam na isda ay pwede na itong uulamin. O, punta tayo muna dun sa wala. Dito ay magkukupras pa pala yung iniipon pala nila yung mga ano, uh, nalaglag na niyog para po ay gawing kupras. So gala-gala lang tayo dito. At saka ito yung mga tol, yung alaga ng uh, kapatid ko. Ayan, uh, baka bagong panganak lang yan. Ayan po yung anak niya. So yung iba kasi mga tol, bininta na yung ano, bali dalawa yata bininta na na ano, baka.
Mga tol. Maganda pag malapad yung ano mga tol para yung alaga mo ay mayroong kakainin na damo. Ay sa ngayon uh, puro na may pala, may palay na tanim. So ang ginagawa lang, uh, mag-harvest ka na lang ng mga damo doon at saka ipapakain sa mga alaga mo. Ganyan lang dito. Ayan po, bun, uh, punso. Baka may nuno dito. So sisilipin lang po natin yung dapat natin silipin mga tol, no? Saka ito mga tol, yung natawag yan, lampuyang. Yan. Uri yan ng ano mga tol. Uri ng uh, itsura niya parang luya. Pero yan po ay luyang dilaw. Yan po yung laman niya mga tol. Kulay dilaw. Ada kasi ito po ay uh, tumirik. Uh, tinatawag din tumirik. Uri ng mga luya din to. So ang kakibahan lang, yung malapad yung ano niya, dahon. At saka may bulaklak ito. Maganda yung bulaklak ito pag nag bulaklak, kulay pink yung kulay niya. Pero sa pagkakaalam ko mga tol, uh, ginagamot din to. Maraming pwede igamot ito sa mga sakit. Mga malalaki yung mga miyano. Miyano ang tawag dito. Kung sa inyo siguro to gabi. Pero masarap yung laman yan mga tol. So yun, uh, malaki na yung mga palay mga tol, no? Uh, kita niyo yung sa unang video ko na uh, nagtiturtle tayo at nagkuliglig. Ito na yun. Maganda yung tubo ng palay. Ayan, green na green ang tubo ng palay.
So uh, antayin nyo lang mga tol kung paglaki na yung palay natin ay mag-harvest po tayo. At gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-harvest ng mano-mano. Pero maganda kasi dito sa lugar ng magulang namin mga tol ay sariwang hangin. Ma mahangin-hangin kasi dito kasi nasa malapit sa gitna ng palayan. Hindi gaya doon sa bahay namin na sa gilid ng highway. Maingay pa, ang init pa ng ano doon. Walang uh, hangin na masyadong pumapasok. Ito tol, ah, alam nyo ba yung mga ganitong halaman? Yan. Uri ng damo to tol, pero ginagamot to. Ito. Yan. Ginagamot po yan. Nakalimutan ko yung pangalan niya mga tol, no? Nakalimutan ko lang pero ginagamot to. Saka ito yung natawag natin na libot-bot. Uh, libot-bot to ang tawag natin, no? Yung katas nito mga tol ay tinatapal sa noo. Ayan. Yan ang katas na yan mga tol. Ay nilalagay din sa ano yan, sugat mo. At saka sakit ng ulo. Ito rin nilalagay sa noo mo yan para matanggal yung ano mo, sakit ng ulo. Gamot, gamot rin yan mga tol. At ito mga tol ay ayan, ah, parang uri ng luya mga tol. Ito po ay ginagawa rin ng gulay yung ano niya, pasaw. Yan po ay pasaw na tawag, uh, kay luyang dilaw. Ay ginagawang gulay rin yan. Ah, balatan mo yan yung dahon niya mga tol. Tapos yung malambot na medyo ano siya, yan ang kunin mo. Ah, balatan mo yan. Tapos uh, sa loob niyan, yan malambot, masarap igisa mga tol. Masarap. Punso. May nuno sa punso. Yan ang gingging.
Marami talagang makikita mo dito sa lugar ng ating ah, magulang. Abot yung ano dito eh. Yung doon sa may plaza mga tol, ah, liga kasi ng barangay namin. May mga palaro, basketball o at saka ano, volleyball. Pero sa palagay mga tol, nakita mo doon ang mga halaman doon. Ah, ayun mga tol, yan. Yung si bayan mga tol, mahal yan. Binibinta pala nila yan. Pero dito yan, ah, hindi yan pinapansin kasi makate po yan. Yung mga ganyang klaseng uh, gutaw. Gutaw yaw tawag yan. Ah, yung tawag namin dyan ay ang ano, ang makate yan. Badyang. Badyang tawag yan. Makating klase na ano yan, gabi. Pero mahal yan sa iba. So ayun mga tol, no? So hanggang dito lang po tayo. At maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye.